Haharangin ng Department of Justice sakaling iparesto ng I C C sa Interpol ang limang suspect sa Duterte Drug War.
Giit mismo ni Justice Secretary Boying Remulla, kahit pa sabihing kumalas na ang Pilipinas sa International Criminal Court, bahagi pa rin tayo ng Interpol.
Nasa frontline ng balitang yan, Camille Samonte.
We respect the action of the Interpol ninety-nine percent
Si Boying payat na, oh. Ano kaya nangyari dito kay Boying? Dati ang ganda ng kutis nito, oh. Boying Remulla. Ngayon, parang may sakit. Kaya nangyari dito?
of the time.
Hindi pipigilan ng Department of Justice sakaling maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court laban sa limang suspect na sangkot sa Duterte drug war. Ayon kay Justice Secretary Boying
Ah, sangkot daw sa Duterte drug war. Tignan natin kung ano yung report na no, no?
Remulla, gagalangin nila ang pagpapaaresto ng I C C sakaling idaan ito sa Interpol. Hindi man miyembro ng I C C ang Pilipinas, parte pa rin daw tayo ng Interpol.
We are not in the business of blocking any uh, movement of the Interpol unless a policy is laid out. Pag hinarang mo yan, uh, magkakaroon tayo ng repercussions sa country. Uh, pag-aralan pa rin namin kung anong pwedeng gawin.
Isiniwalat ni dating Senador Antonio
Grabe, no? Ganun pala yun. No? Parang galit na galit talaga sila sa mga Duterte, no? Kahadlang kasi ito si Duterte sa kanila, eh. No? Pagdating ng araw. Kaya natin by uh, twenty twenty-eight, eh, siguradong uh, malalaman natin, no, ang resulta dyan. Kaya, tignan lang natin, no?
Trillanes na nag-request na ang I C C sa Interpol na ilagay sa Blue Notice ang mga suspect na sina Senador Ronald De La Rosa, P N P Retired General Oscar Albayalde at tatlong iba pang police officials.
Namimili sila kung ano yung bansa na most likely pinupuntahan, historically pinupuntahan, at doon nila um, ilalagay yung blue notice. May blue notice na sila doon sa specific countries.
Me- meron ng blue notice.
Meron na raw.
Yun po ang aking impormasyon doon sa, sa lima na yan.
Mm-hmm.
May impormasyon si Trillanes, no? May impormasyon siya, kaya tignan nga natin kung ano yung mangyayari.
Una nang sinabi ni Solicitor General Menardo Guevarra na hindi nila pipigilan ang I C C kung direktang itong makipag-usap sa mga suspect ng drug war. Ang mga mambabatas naman sa Kamara, bukas kung gamitin ng I C C ang resulta ng kanilang pagdinig sa war on drugs. Ayon kay Deputy Speaker J J Suarez, public record ang hearing kaya pwede itong gamiting basihan nino man. Nagbabalita
Ang pangit lang sa Pilipinas, No? Dito sa bansa natin, pag natapos ang termino mo, halimbawa presidente ka, vice presidente ka, pag napag-initan ka na naman ng bagong nakaupong administrasyon, gagawan at gagawan ka ng problema. Yun lang uh, napapagbasihan natin dito. Ito mo yung uh, namayapang uh, former president Noynoy Aquino, di ba? Kung hindi siya namayapa, eh, kakasuhan din siya ng mga, alam mo yung mga batiko sa kanya. Ganun din nangyayari ngayon. Pero, uh, dapat hindi ganun eh. Sa bagay kasi hadlang ito sa kanila, itong mga Duterte na to. Ito yung uh, isang uh, sagabal just in case na uh, pumasok na yung twenty twenty-eight election. Kasi malakas pa rin ang rating nito, no? Mas, mas malakas pa rin, no? Kumpara. Kasi isipin mo, ang mga tao, ayon sa, sa survey na lumalabas ngayon sa Poll Asia, talagang malakas pa rin ang Duterte. Ayaw lang aminin ng mga, uh, mga nakaupo ngayon. Yun ang uh, naobserbahan natin. Kaya, ewan. Kaya dapat, kung may ganitong sitwasyon, dapat hindi na siraan, no? Kung ano man yung uh, ginawa ng uh, magandang pangulo dati, halimbawa yung mga proyekto niya, eh dapat sinuportahan na lang, hindi yung pinabayaan. Maraming nangyayaring ganyan eh. Gumagawa ng proyekto ang isang pangulo, pagkatapos ng termino ng dating pangulo, itong bagong pangulo, eh parang ayaw ipagpatuloy. Kaya, hey, nakakabuwisit. Marami namang dapat uh, pag-ukulan ng pansin, hindi naman yan politika eh. Kasi maraming pagkukulang ang, uh, ang uh, bansa natin, no? Marami talagang dapat ayusin. Sa sistema pa lang eh. Sistema ng uh, sa SIM card, di ba? Dapat isang SIM card lang ang nakaregister sa'yo. Tapos, ano pa ba? Yung uh, transportation, di ba? Marami, mga riles, yung ginagawang riles, hindi natin alam. Isa pa, yung um, yung expressway. Tataka ka, bakit may bayad ang expressway dito? Sa ibang bansa, wala namang bayad yan. Kaya sarili mong bansa, parang pinahirapan ka. Yan yung mga uh, proyekto, no? Na nakikipagsabwatan sa mga kontraktor. Kaya walang mangyayari kung pera pala yung pinairal. Maraming, ano, maraming bagay na dapat pagtuunan. Kagaya ng sa basura, 'di ba? Bakit nagbaha? Hindi naman hindi naman solusyon yung ano, hindi naman solusyon yung floodway. Yung ano, yung uh, uh, control, water control, no? Uh, hindi yun ang uh, solusyon. Ang solusyon doon, Yung mga basura, dapat yun ang makontrol kasi yun ang nagbabara sa mga creek. Tsaka isa pa, yung mga creek na, yung mga bahay na nakatira sa creek. Ah, yung mga, yung mga bahay na nakatayo sa creek, dapat yun ang binibigay nyo ng pansin. Hindi yung politika. Puro kayo politika. Puro lang kayo nakaw. Yan ang katotohanan. Bakit, bakit ka tatakbo ng pagpolitika? Kung ang sasahurin mo lang naman ay isang daan libo, ikaw negosyante ka. Magkano lang ba sahod ng presidente? Sige nga, kumpara sa negosyante, kasi ang hinahangad nyo, yung kapangyarihan, makapagnakaw kayo. Bato-bato sa langit ang tamaan, sa pool. Yun ang sabi ni Ted Failon, di ba? Kaya magandang, uh, magandang uh, pag-usapan dito, hindi politika. Kaya maraming uh, naiinis sa gobyerno. Isa pa, balik natin dito. Sa Pilipinas, dito sa ating bansa, pag mahirap ka, pag, na, pag na-hospital ka, kawawa ka. Mamamatay ka ng walang kalaban-laban. Hindi ka asikasuhin. Di ba? Hindi ka gaya ng uh, pagdating mo sa, halimbawa, sa ibang bansa, libre ang uh, ospital. Libre, wala kang babayaran. Di ba? Ganun kaganda. Dito kasi, puro pera ang pinapairal, lalo na yung mga doktor. Diba? Hatag kagad ang kailangan yan. Yung uh, tinatawag na doctor's fee. Kung walang doctor's fee, walang mangyayari sa'yo. Nangyari na yan. Na-experience ko na yan. Nangangailangan ng emergency, emergency uh, yung uh, isa kong uh, kamag-anak. Kung wala kang maibigay na pera, hindi nila asikasuhin. Mamamatay lang mamamatay. Sana yun ang baguhin nyo, hindi yung pagmumulitika. Puro kayo pagmumulitika. Diba? Eh, yung mga paggusto ng tao, doon lang sa simpleng ano eh, simpleng uh, gamot. Paggamot yung tao nangangailangan. Yun lang. Sapat na yun. Oh. Yung PhilHealth, di ba? Yung PhilHealth, ang laki-laki ng binabayad ng mga taong bayan sa PhilHealth. Pero ang cover lang niya pala, di ba? Kakarampot lang, anim na libo, mga sampung libo na ata pinakamalaki. Napakabulok ng sistema ng Pilipinas. Hindi nyo na magawa ng uh, solusyon dahil sa pamumulitika na inaano nyo. Wala rin naman kayo magawa. Di ba? Kala ko ba, nabudol din ako eh. Pero hindi ko sinisisi sa'yo. Hindi natin sinisisi kung uh, sinong presidente ngayon. Pero dapat, ang mangyayari, di ba? Iwa-, tanggalin na yung pamumulitika. Hindi maganda yan. Ang gawin ngayon, kung ano yung mga issue ngayon, dapat ayusin. Malayong malayo. Kalsada pa lang eh. Ha? Sa mga kalsada. Isipin mo, mga kalsada. Hindi pa sira. Sinisira na para ayusin. Diyos ko. Di ba? Maraming ahensya, L T O. Kung wala kang, hindi ka dadaan ng picture, wala ka. Di ba? Gagawan ka ng problema.
Ang, ang hirap pa dito sa Pilipinas, kung sino nakaupo, kahit yung mga tatagal na doon sa dating pwesto niya, matatanggal yun at ipapalit yung mga dating na, ang mga bagong bagong uh, halal, yung mga tao ng bagong halal na yan. Mali pa rin, di ba? Saka marami, maraming ano, marami na ring uh, matatagal sa sa kanilang trabaho na hindi pa nagiging casual, hindi pa nagiging regular. Bakit? Anong problema? Anong problema? Bakit hindi nagiging casual itong mga ito? Kawawa naman yung mga taong ito. Ang tagal-tagal ng serbisyo, lalo na yung ano, no? Kung uh, mababalik niyo yung uh, P N R, di ba? Inayos ang P N R. Paano yung mga tao na nagserbisyo ng thirty years na hindi pa na naging regular? Ngayon walang trabaho. Ano nangyari doon? Di ba? Wala. Walang nangyari. Kawawa ngayon, gutom ngayon. Bakit hindi nyo, hindi nyo kayo nasa gobyerno, ikaw, ikaw, uh, ikaw, uh, boss, ang uh, ating Pangulo, bakit hindi mo kayang uh, ipataas ang sahod ng hanggang isang libo? Ang isang libo, marami na mangyayari sa buhay ng tao. Bakit hindi mo kayang gawan ng paraan? Bakit? Mas malaki ba ang uh, nabibigay ng mga malalaking kumpanya? Mas malaki ba ang natutulong ng malaking kumpanya? Kawawa ang mga Pilipino. Yung sahod nila na minimum, baka hindi kayang, di ba? Kasi kung may political will ka, asikasuhin mo yan. Pinangako mo na yan, eh, nawala pa. Di ba? Hindi mo parang, hanggang matatapos na lang yung termino mo. Maraming hinanakit ang tao dahil sa mga ganito eh. Pero dapat sana ayusin. Alisin yung pagpupolitika. Politika, pangit yan. Kung uh, leader ka, wag mo nang batikusin yung naging kalaban mo. Kasi tirahan kayo ng tirahan eh. Ano ba, ano bang, uh, ano bang, 'di ba? Ano bang pagkakaiba, 'di ba? Parehas lang naman kayo ng mumuno. Ang magandang gawin mo, 'di ba? Ipalawakin mo pa yung mga sistema na bulok, kagaya nga sa pag-a-apply. O kaya gaya na lang sa pagkuha ng S S S. 'Di ba? Pwede namang online 'yan eh. Meron namang uh, mga pwede ka namang mag-picture sa ano mo. Pwede mo namang pwede ka namang mag-fill up sa sa cellphone mo, sa computer mo. Bakit hindi magawa? Bakit sa ibang bansa nagagawa? Lahat ng transaction online. Bakit dito hindi kaya? Diba? Mag-a-apply isang tao. Bakit? Pwede naman silang interviewin through online.
Maraming, maraming maganda sana na kagaya ng consolidation, di ba? Ang gusto ng gobyerno, consolidation. Ang nangyayari, parang hinahatulon kasi pamumulitika naman. Parang tinanggal. Kasi papabor na naman to sa pamumulitika. O, ito, isa pa. Yung hailing app. Ngayon, motorcycle taxi. Dati, tatlo lang. Ngayon, meron naman papasok ng mga player. Na labinlima. Pamumulitika na naman yan eh. Hindi nyo ba alam yung hirap ng mga rider pag uh, dating ng ano, wala na makuhang pasahero? Sa tatlong player pa lang nun, eh, paano doon sa mga ano. Saka yung mga lubak-lubak na ano, na kalye, sana gawan nyo na aksyon. Hindi yung paabutin nyo pa ng isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan. Kaya naman ayusin niya within twenty-four hours eh. Oh, pansinin nyo yung sa Japan. Sa Japan, di ba? Dati nagkaroon ng sinkhole. Within twenty-four hours, nagawa, naayos. Di ba? Tayo, kayo kasi, hindi kayo, hindi nyo iniisip yung in the future. Iniisip nyo yung pera. Ayaw nyo mag-invest sa mga ano, sa mga equipment, kagaya pag mga paglilinis ng kalsada. Hmm. Ito isa pa, bibigyan ko pa kayo ng isang ano. Bakit kay bakit pag mga pribadong pribadong uh, kumpanya, pumunta kayo sa mga ayan, kagaya ng Arca, private na yan. Bakit ang kalsada diyan ang ganda? Wala kang makitang bako. 'Di ba? Pag may may bako, inaayos kaagad. Pumunta ka sa Ayala Alabang. Pumunta ka. Makikita mo diyan maayos. May mga nagla-landscape. 'Di ba? May nagme-maintain ng Bermuda, may nagme-maintain ng mga halaman. Bakit dito? Kasi kinukurakot nyo. Tama-tama, tatamaan kayo talaga sa mga sa mga ano, kurakot eh. Ayan ang tapos magbibigay kayo ng ayuda isang araw lang. 'Di ba? Sa ibang bansa, ang ayuda nila, 'di ba? Tuloy-tuloy lalo na sa mga bata. Dito, bibigyan kang ayuda isang beses sa isang taon. Masama pa loob nun, ha? Titipirin pa yun sa ano. Ay, nako. Only in the Philippines! Kaya sa mga ganitong mga kwento, kaya pag-isipan nyo kung sino yung mga nararapat na ano. Hindi ko sinisisi ang Pangulo. Wala tayong sinisisi rito. Politika yan eh. Pero dapat uh, isipin in the future. Paano kung halimbawa sa susunod na mga taon eh, ganun pa rin. Wala nang pagbabago. Puro nakawan lang, puro nakawan lang. Diba? Isipin mo, SONA, twenty million. Diyos ko po, twenty million budget.
Okay. Ando na yun eh. Diba? Tapos, saan ka makakita yung mga ayuda nila, no? May mga pangalan. Pera ng taong bayan yan, huy! Pera ng taong bayan, huwag mong bigyan ng pangalan yan. Malayo pa eleksyon. Tsaka, yung mga birada nyo sa mga naging kalaban nyo, sana wag nyo ano, kasi nakikita ng taong bayan, parang, parang nangyayari, nagsasabong-sabong na kayo eh. Ah, hindi naman maganda yun. Kung hindi nyo kaalyado, titirahin nyo. Diba? Ano bang nagawa sa inyo ng tao? Porket malakas ba sila? Kailangan nyo pabagsakin? Ganun ba yon? Alam natin, hindi nyo maitatago yan. Malakas pa rin talaga sila. Kaya, kawawa yung mga tao na nadadamay lang dito sa mga ganitong sitwasyon. Isipin nyo yung kagaganda ng bansa, hindi pong kurakot. Puro kayo pangungurakot eh. Napakasimple lang ng buhay eh, di ba? Napakaganda sana ng Pilipinas kung maayos lang. An isang libo isang araw ng, ng tao na empleyado, malaking bagay na yun. Maniwala kayo, makakapag-save pa yung mga yan. Pero kung yan, titipirin nyo, six hundred twenty, walang mangyayari dyan. Isipin nyo nga yung bigas. Pamasahe nga eh. Pamasahe pa lang. Kulang na yung ano nyo eh. Pasahod nyo eh. So, tuloy tayo.
Mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Sa kanyang press conference itong Huwebes, may binitawang pahayag si Justice Secretary Boying Remulla na mukhang malaman. Tinanong si Remulla kung paano kung maglabas ng arrest warrant ang Interpol para sa mga drug war cases na kinakaharap ng mga opisyal ng Duterte administration sa International Criminal Court. Ito po ang sagot ni Remulla. Pag-aaralan daw nila ang request ng Interpol, pero hindi raw gawain ng gobyerno na harangan ang trabaho ng Interpol. Ang dagdag pa ni Remulla, sanay, o sanay mag-cooperate ang Interpol at ang I C C at anong paman, ang Pilipinas ay miyembro ng Interpol. Bakit maaaring makahulugan ang mga bitaw na ito? Dahil sa matagal na panahon,
Kasi galit siya sa Duterte. Ganun lang kasimple yun. Galit siya sa Duterte. Diba? Ano kinakagalit niya? Dahil uh, dati, na parang uh, kasama yung pangalan niya dun. Kaya hanggang ngayon galit. Pero ang layo ng mukha niya, no? Sa dati, no? Ano kaya? May sakit siguro to.
sinasabi ng Marcos administration na hindi ito magko-cooperate sa I C C sa drug war case laban kay dating Pangulong Duterte. Pero sa pahayag ni Remulla, may posibilidad ng kooperasyon kung idadaan ito
Oh, eh, ang Pangulo naman pala sabi, oh, hindi makipag- eh. Bakit si Remulla eh, pilit ng pilit? Ganun ba talaga yun? Galit na, sobrang galit ba talaga? Eh, tignan na lang natin kung anong mangyayari pag halimbawa pumasok yung I C C dito.
ng I C C sa Interpol. Pero mahalagang paglilinaw po, unang-una, ang Interpol ay hindi po isang police organization na maaring umaresto saan man sa mundo. Sa pelikula lamang po yan. Hindi rin ito nagsaserve ng mga arrest warrant. Ang Interpol po ay naglalabas ng mga notices sa mga member countries gaya po ng Pilipinas para sa mga fugitives o sa mga missing persons. May sari-sari pong Interpol notices. Merong red notice dun po sa dulo sa mga wanted. Meron pong blue notice para sa para makakalap ng impormasyon. May black notice para sa mga unidentified na bangkay, and so on and so forth. So meron po tayo dun sa red notice dahil yun po kung sakali ang may relasyon sa kasong ito. Ang Interpol Red Notice ay isa pong notice sa lahat ng police ng mga member countries, one hundred ninety-six po yan, na hanapin at arestuhin ang isang tao para sa extradition. Ibig pong sabihin, hindi po yung Interpol ang aaresto. Sa
Ito naman pala eh. Oh, hindi naman pala Interpol ang mag-aaresto. Ano ba Remulla? Kaya pinaghiputok ng butche mo. Dahil ba yan sa galit mo talaga? Eh, wag naman ganun. Sana yung puso mo eh, lumambot. Wag naman ganun. Sana, ayan, maganda nga kung magiging ano ka, magiging humble ka pa eh, para pagdating na election ulit, eh, ma maluklok ka ulit, di ba?
kasong ito, kung sakali, ang P N P natin ang aaresto. Ang red notice na ito ay base sa isang arrest warrant or court order na inilabas ng isang korte o ng isang international tribunal.
Oo, yun naman pala.
Kasama ba dyan ang I C C? Ito po ang listahan ng mga international organizations kung saan may working agreement ang Interpol. Kasama po riyan ang, ah, U N, African Union, ang Europol at ang International Criminal Court o yung I C C. Ngayon, otomatiko bang aarestuhin ng lokal na pulisya ang isang taong nasa red notice? Wala pong garantiya dyan. Ang bawat bansa may kapangyarihan at karapatan magdesisyon kung ano at gaano kalaking halaga ang kanilang ibibigay sa red notice. Pwede silang tumulong, pwede silang dumedma, depende po sa kani-kanilang mga sariling batas. Ito marahil ang dahilan kung bakit sinasabi ni Secretary Remulla na kailangan nilang pag-aralan ang implikasyon ng pag-cooperate sa Interpol kung sakaling ang maging issue ang I C C drug case laban sa Duterte administration.
Yun, yun naman pala.
Ngayon, meron ba tayong obligasyon sa Interpol? Meron pong one hundred ninety-six countries na members ng Interpol. Ang Pilipinas po ay founding member ng Interpol nung buuin siya noong nineteen fifty-six. Pero hindi po siya international treaty, kundi isang international agreement lamang na, pin-, na pinasok ng maraming bansa. Pwede bang magpadala ang Interpol ng mga Interpol agents sa Pilipinas? Parang sa pelikula, di ba? Kaya gaya ng sabi natin, sa pelikula lamang yan. Ang karaniwang pinapadala ng Interpol ay impormasyon o mga notices
Ayun. Yun naman pala, eh, sana itong mga to, wag nang takutin ng takutin eh. Dahil ang uh, Duterte naman, eh, marunong yan, abogado yan. Kasi kung uh, ganyan, sasabihin nyo Interpol ang papasok para arestuhin, I C C ang papasok. Ito, pinaliwanag na.
Di ba? Isang ahensya lang sila na nagpapadala ng mga sulat para hanapin yung mga nagtatago. Di ba? Kaya ang liwanag dito sa balita, oh. Yan. Talaga naman. Yung mga tao, yung mga tao parang nalilinlang eh. Parang uh, sa mga salita na may galit, kayang linlangin ng mga tao.
Pwede sila mag- mag-deploy ng Incident Response Team para tumulong lamang sa mga malalaking kaso, pero hindi po sila gagawa ng pag-aresto at hindi rin sila armado. Sa ngayon po, merong six thousand seven hundred fifty-two red notices na inilabas ang Interpol, gaya, uh, gaya po nito sa kanyang website.
Mm.
Nag-search na ako kanina ng ilang pangalan sa red list ng Interpol pero walang pamilyar na pangalan na lumalabas. Yun lang, hindi po lahat ng red notice ay nakapublish sa website ng Interpol dahil ang red
Ah, baka wala ngang pangalan si President Duterte dyan, no? Ah, isang ano, isang malaking pananakot lang ata, no? Pero hindi pa tayo sure ah, kasi uh, wala pang ano eh, wala pang naghahain ng ano eh, ng ng notice.
notice talaga ay para lamang sa mga police organizations.
Nasa listahan din ng Interpol ang isang puganteng Chinese na naaresto sa bahay na may kaugnayan kay Attorney Harry Roque.
Yun.
Yan ang ipinagtataka ni Senator Risa Hontiveros at kailangan daw itong ipaliwanag ng dating tagapagsalita ng Duterte administration. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
I thought we were engaged in the search for the truth.
Duda si Senator Risa Hontiveros sa mga naging sagot ni dating presidential spokesperson Harry Roque sa pagdinig ng Senado kamakailan tungkol sa pagkakaugnay ng dating presidential spokesperson sa mga niraid na Pogo Hub.
Sinasabi ko po under oath, as an officer of the court, hindi ko po ino. Sir, kapag gusto niyo ako, papatigil niyo ako, kapag ako nag
Kabilang sa kinekwestiyon ni Hontiveros ang pagkakaaresto ng dalawang Chinese sa bahay sa Tuba, Benguet na sinasabing pagmamay-ari raw ni Roque. Bagay na nauna nang itinanggi ni Roque. Ang isa kasi sa kanila na si Sun Liming, pugante pala sa China.
Hoy. Hmm, sigurado kaya yan sa balita na yan?
Wanted siya dahil sa iligal na pagkuha ng public deposits at kasama rin sa red list ng Interpol.
Yun!
So, di ba, magtataka ka na sa lahat ba naman ng mga bahay na pwedeng taguan ni Sun Liming, ang napili pa niya ay yung talagang bahay dun sa Tuba Benguet na kinikilala ng marami at dumaraming tao na si Attorney Roque.
Pugante pala.
Hindi rin naniniwala ang senador nang itanggi ni Roque na nag-aabogado siya ng anumang Pogo Company, lalo't kasama raw si Roque sa organizational chart ng niraid na Lucky South ninety-nine.
Hoy!
Kaya naman gustong ipatawag ulit ng senadora si Roque sa susunod na hearing.
So, uh, hindi simpleng pag-aabogado sa simpleng um, kliyente ito, pero highly suspect, highly suspect na kliyente na naging scene of the crime nga ng iba't ibang POGO-related crimes.
La!
Bukod kay Roque, isa rin sa mga iniimbestigahan sa Senado ang pagkakaugnay ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa iligal na pogo sa kanyang bayan, pati ang kanyang tunay na pagkatao.
Ala, lagot.
Kanina, inanunsyo ni COMELEC Chairman George Garcia na si Mayor Guo ay isa talagang Chinese at ang totoong pangalan ay Guo Huaping. Nagtugma kasi ang fingerprint ng alkalde na nasa voting records ng munisipyo ng Bamban sa fingerprints ng Chinese na si Guo Huaping.
Nako, patay.
Base yan sa pitong pahinang report ng investigation panel.
Lahat pong yan pare-pareho at iisang tao lamang ang may-ari ng mga fingerprints na ito.
Nako, yari na.
Una na rin itong kinumpirma ng National Bureau of Investigation base sa fingerprints ng dalawang Guo sa kanilang records. Dahil dito, inirekomenda ng COMELEC ang pagsasampa ng reklamo laban kay Guo dahil sa material misrepresentation sa kanyang Certificate of Candidacy noong siya'y tumakbo. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, ang sino mang mapapatunayang may material misrepresentation ay pwedeng maharap sa criminal offense at makulong ng isa hanggang anim na taon.
Nako.
Hindi nagkomento si Garcia sa magiging epekto ng bagong rebelasyong ito sakaling may planong tumakbo ulit si Guo. Sa ngayon, hindi pa rin nahahanap ang alkalde na may arrest order mula sa Senado. Ayon sa Department of Justice, nasa Pilipinas pa rin si Guo.
Hmm.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Yan ha, kung nandito man niya sa Pilipinas pa, eh, yan. Pag naaresto siya, eh talagang makukulong siya. Tapos, ang tanong doon, kung maaresto siya, kung Chinese talaga siya at hindi Pilipino, eh kailangan ma-deport siya. Doon niya haharapin sa China yung kanyang kaso. Hindi hindi natin alam ha kung paano yung paano yung sistema. Kaya kung umabot ka sa video na ito, yan, uh, supportahan nyo, no? Mag-subscribe ka na, hit mo yung notification bell, at syempre, share mo yung video. At uh, syempre, mag-comment ka na rin, ha? Maraming maraming salamat at hanggang sa muli, bye-bye!